Good morning, good morning, beautiful people. So ayan guys, mamahaw ta guys. So kay na na, nakuha naman ko sa akong sudan, no? So mula na paminti bacon, paminti itlog. So magsudan tag ginamos karon. Iyong ginamos, di gid ko makaon ana. <laughs> Di ba may may nagba-vlog na gano'n, no? So di ko kaon mo na kalami ang ginamos guys. Ayan, lagyan natin ng kamatis. So mabuti dito sa barko, no, mayaman sa kamatis, no. So ang daming kamatis dito. Lagyan natin ng kamatis guys. Ayan, ayan. Hiwa-hiwain natin maliliit. <clears throat> So ayan, no. Nakapak lang siya yan guys. Ah, isang pack, sampung piraso yung lamans. Galing lamans, grabe lamans, no. Galing kay Kuya Radins, kay Kuya Rads at saka kay Ate Dina. So yun yung baon ko guys. So nagbibinta rin ako niyan dito, no, kung sino may gusto kasi alam namin mga Bisaya gustong gusto ang ginamos, no. So ayan, sarap. Kunti lang yan guys kasi sakto lang siya para medyo maalat kaya lalagyan natin ng kamatis, no. At saka lalagyan ko rin ng lemon yan, merong lemon dyan. So mapaparami yata tayo ng kain ngayon. So okay lang yan, no, kasi ang dami nating trabaho, no. Ayan, kung kumuha ako ng lemon guys, merong lemon dyan. Kompleto dito sa barko, kompleto. Papasarap yata tayo ng kain ngayon. Yung iba dyan nag-iinarte, no, ayaw ng ginamos, no. Naku, dyan tayo lumaki sa ginamos guys. Yan lagi yung ulam ko dati. Ginamos, no. So ayan, hindi pwedeng walang ginamos pag kumain sa probinsya. Kasi maraming talong, okra, isasawsaw, no. So masarap din isawsaw sa okra kaso wala okra dito sa barko, no. Ang dami okra dito kaso uh, dati ngayon nawala na yung okra, hindi ko alam ba't nawala, no. So let's go, kakain na tayo. Ayan na, mix, mix, mix. Mix, mix na natin. Ayan. So yun yung kanin ko, no. Sinangag at saka may itlog. May bacon pa rin, hindi mawala yung bacon, no. Pag naumay tayo sa bacon, sawsaw lang natin dyan sa ginamos. Perfect combination niya guys. Yan ang sarap. Naku, walang diet-diet ngayong umaga na to. So yun lang guys. Thank you sa mga nagsusupport dyan. Thank you sa mga nag-like, nagko-comment, at saka yung mga nag-share, nagsisend ng stars. Thank you. Magandang umaga sa lahat.